Ang datos ay parang maliit na piraso ng impormasyon na makakatulong sa atin upang maunawaan ang isang bagay. Um, upang magamit ito ng maayos, kailangan nating dumaan sa tatlong pangunahing ah, hakbang: pagtitipon, pagproseso, at pagsusuri. Um, una, pagtitipon. Ito ang simula, um, parang pagkuha ito ng mga sangkap sa pagluluto. Um, nangangalap tayo ng datos mula sa iba't ibang pangun- pinagmulan um, tulad ng survey, um, obserbasyon, o mula sa mga records na mayroon na. Um, pangalawa, proseso. Pagkatapos makolekta ng datos, um, kailangan itong ayusin at linisin, um, tanggalin yung mga mali o doble-doble, at ayusin na parang madaling gamitin. Um, pagsusuri. Ito ang pinakamahalagang bahagi kung saan hinahanapan natin ng kahulugan ang datos. Gumagamit tayo ng mga paraan para makita ang mga pattern, trend o relasyon sa pagitan ng mga datos. Sa pamamagitan nito, makakasagot tayo ng mga tanong at makakagawa ng mga desisyon batay sa ebidensya.